Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Mrs. Malidas. Sabi niya, Ustad, naniniwala ka ba sa multo? Kasi pag tinatanong ko, mga alaga ko, di daw totoo, sa TV lang daw, pero sa totoong buhay wala. Pero sa Pinas, halos lahat naniniwala. Sana po mapansin, Ustad. Okay. Usually, ang multo is, kapag pinag-usapan to, ito yung pagpaparamdam ng mga namatay. Yun yung mga kwento sa atin, lalo ng kabataan at hindi pa ako nakapag-aral ng batas ng Islam. Ang alam ko, pag pinag-usapan yung multo, kayso yung namatay, nagpaparamdam, may mga ligaw na kaluluwa, o kaya ay tinatakot ka ng mga yumauna. So yan yung usually na pinag-usapan tungkol sa multo, na yung patay ay nabuhay uli para magparamdam, para takutin ka. Nagpapakita yung nagbigti, nagpapakita yung pinatay, nagpapakita yung nilibing. So yan yung usually na alam ko pagdating sa multo. Sa Islam, hindi po totoo yan. Wala pong katotohanan na ang patay ay magpaparamdam pa, na ang patay ay tatakutin ka. Hindi na po mangyayari yun. Dahil ang namatay, pag namatay na po yan, hindi na po yan babalik sa mundo. Kaya walang katotohanan at huwag kayo maniwala na nagmumulto po yung patay na, o tinatakot ka ng patay na, o nagpaparamdam po yung patay na. Yan ay wala pong katotohanan. Ang nabanggit lang po sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kapag nailibing yung patay, ang maririnig na lang niya, yun lang, marinig lang, pero hindi po ibig sabihin alam niyo yung nangyayari. Yung kalampag na lang po ng mga tsinelas, talampakan, pag aalis na po. Yun lang ang maririnig nung patay na at nailibing na. Pero yung magpaparamdam, magmumulto, tatakutin ka, magpapakita, wala pong katotohanan. O kaya sa panaginip, wala pong katotohanan. Okay? Pero yung mga nagmumulto na kiso ganito ganyan, nagpaparamdam mga hayop na nagpapakita, yan ay nangyayari po yan kapag jin or engkanto. Kasi ang jin, pwede silang mag-anyong tao, pwede silang mag-anyong hayop. Ang jin, madalas na, yung lalo na yung masasamang mga jin, mga engkanto, ang madalas na ginagaya nila na kulay ay itim, kulay itim. Lalo na yung mga masasamang engkanto o jin, kulay itim na pusa, kulay itim na aso, kulay itim na ahas. Madalas na ginagaya nila is mga itim na hayop. Kasi dyan sila mas makapangyarihan, mas malakas, sabi ng ating mga ulama.
Kaya naman, pwede kang takutin ng jinn. Pwede niyang gayahin yung patay na kasi kaya nga niyang gayahin ang itsura ng mga sahaba. Si Suraqa bin Malik, ginaya ng jinn. Opo. So, ang jinn o engkanto, pwede nilang gayahin ang itsura ng tao. Pero, wala pong nakakaalam sa tunay na itsura o anyo ng jinn maliban lang po sa mga propeta na pinagkalooban ng Allah na makita sila sa tunay nilang anyo. At ang sino man na magkapagsasabi na nakikita niya ang jinn o tunay na anyo ng jinn, yan po ay sinungaling. Sinungaling po. Dahil wala pong pwedeng makakita sa tunay na anyo ng jinn maliban lang po sa pinagkalooban po ng Allah subhanahu wa ta'ala na makakita sa kanilang tunay na anyo ang mga propeta po. Yun lang po. Ngayon, tungkol naman po sa tinatakot nila tayo, totoo po yan. Kasi ang jinn ay pwede ka nilang takutin na ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Jinn, wa annahu kana minal insi wa annahu kana rijalun minal insi ya'uduna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. At mayroong sa mga tao mula sa mayroong mga lalaki mula sa mga tao ang humihingi ng proteksyon mula sa mga lalaking engkanto o jinn. So ang nangyayari, dahil sa paghingi nila ng proteksyon, mas lalo nadadagdagan yung kasalanan ng mga lalaki na jinn. Kasi nga, natatakot sila sa jinn na wala namang magawa yan. So, mas lalong dadagdagan ng jinn yung pananakot nila sa mga tao na to. Kaya naman, ang nangyayari sa tao, paghingi ng proteksyon, nakakagawa siya ng shirk, nagpapakatay. Yun ang utos ng jinn sa kanya. Kasi masama talaga ang gawain ng jinn na yan pag naghingi ka sa kanya ng proteksyon. Utos ang kanyang gumawa ng shirk. Okay? Kaya huwag kayo maniwala sa mga utos ng mga jinn. Kaya so pag pakakatayin ka, gawin mo ito, huwag kayong mag-aalay ka, o para magamot yung may sakit, mag-alay ka, huwag niyo paniwalaan yan. Okay? Huwag niyo paniwalaan ang mga utos ng jinn na gano'ng mga bagay. At huwag kayong maniwala na may taong nakakausap niya o nakikita po niya yung jinn. Pwede makausap ang jinn pag sumanib sa tao. Pwede po mangyari yun. Pero inuulit ko po, wala pong katotohanan na mayroong multo sa Islam o magpaparamdam yung patay na o magpapakita yung patay na, hindi na po yun babalik sa mundo. Okay? At ang jinn ay pwede magkatawang tao. Katulad na sabi ko, may jinn na ginaya niya si Suraqa bin Malik na sahaba ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. May jinn na nagkatawang matanda na nagpakita kay Abu Hurairah radhiyallahu anhu na nagnakaw pa nga sa kayamanan ng zakah. So, pwede magkatawang tao ang jinn, pwede magkatawang hayop. Okay? Kulay itim na pusa, kulay itim na aso, kulay itim na ahas, lalo na sa mga kabahayan, ganyan. Pwede nila tayong takutin. Normal po yun. Kaya nga tayo po ay magbasa ng protection laban sa kanila, lalo na po yung Ayatul Kursi, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas, at inshallah lalayuan nila tayo. Okay? So, ang pwede ka lang takutin na para bang minumulto ka is jin lang po yan. Yung nagkatawang tao na kaysa nakita mo yung namatay o nagbigti o kaya ay nagparamdam, jin ang may gawa niyan. Sila po yung pwedeng makagawa niyan kasi pwede nilang gayahin yung patay na po. Okay? So wala pong katotohanan na may multo at wala pong katotohanan na ang patay ay babalik at magpaparamdam po sa atin sa mundo. Kasi ang namatay, hindi na po yung babalik sa mundo. Yan lang po, konting kaalaman. Huwag tayo matakot sa kanila, magpakupkop tayo sa Allah mula sa kanila at magbasa tayo ng mga dua na itinuro ng propeta sallallahu alaihi wasallam, lalo na pag pumunta ka sa kagubatan, pwede mo basahin ng A'udhu bi kalimatillahi tammat min syarri ma khalaq, o kaya bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim, o kaya ay Ayatul Kursi, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas. Isa lang po yan sa mga protection laban sa kanila. Yan lang po. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.